News Nationwide.
Asahan ng dadami ang mga inaalok na trabaho ngayong darating na Ber months. Ayon po kay Employers Confederation of the Philippines sa President Sergio Ortiz Luis, ganitong panahon kasi mas nagiging busy ang mga negosyo dahilan po sa paparating na panahon ng Kapaskuhan.
That's the time they prepare for yung mga export goods nila, no? Yung, yung naghahabol sila, madalas yan, no? So nag-hire yung mga yan. At pagdating din ng Ber months, kita mo yung mga, yung mga malls, nagdadagdag ng tao yan. Mm-hmm. Uh, y- yun, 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 yun ang, uh, yun, ano, the preparation for Christmas season. So yun, yun ang nakakadagdag doon sa Ber months.
Samantala, nilinaw naman ni Ortiz ang uh, kanya pong naunang pahayag na hindi priority na kunin ng mga senior high school at fresh graduates. Sabi po ni Ortiz, hindi lamang siya naunawaan at ganito raw talaga ang katotohanang nangyayari sa mga negosyo.
Ang sinasabi lang uh, ano, ano, yung mga naha-hire, may, may, may pamilya na yon, nag-ano na yon. Ito mga bata, kinukonsider din commission ng mga ano yun eh. Ito mga bata eh, eskwela to, eh, ibig sabihin, hindi pa kumikita talaga to. Pwede pa maghintay ito. Ganun, ganun yung realistic assessment naman ng ika ng mga personnel manager na nag-hire eh. So, at talaga kailangan natin, create more jobs. Yun ang totoo.
Yan po si E C O P President Sergio Ortiz Luis sa panayam ng R M N Manila.